Yung mga bus dito noon wala na. So ito na lang mga natira dito. Bumabiyahe sila ng S S Village, Marikina, Parang Marikina. So Fortune Marikina, Marikina Parang. So halos isa lang ang mga biyahe dito. At meron din silang Muzon, Francisco, Homes via Fairview. Meron din silang Philcoa, hi. At meron din silang Fairview. So meron din silang Rosario Pasig at Citibank. Ayan mga idol. Okay. So ayun mga idol, good morning. Magandang araw. Ngayong araw ay nandito na naman tayo sa Cubao. So ngayon ay December two. So meron na naman tayong bibisitahin ng mga terminal ngayon. At dito pala ako duman sa may ano, sa may Gateway. So sa mga commuters. So nga pala, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, uh, subscribe na po kayo dito kay Greg T V. So dito tayo duman sa may Gateway. So maraming nagtatrabaho pala dito. Ayun, nagtatrabaho pa sila dito. So ayun, sa mga commuters na gusto magtanong sa akin, mag-comment lang sa baba, sa comment section. So pag nabasa ko yon, agad ko kayong re-replyan mga idol. So papunta tayo ngayon ng ano, Ali Mall Bus Terminal. So ito yung gateway. Tayo dumaan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. So ayun, maya maya pag malapit na tayo dun sa Ali Mall Bus Terminal, balikan ko kayo. Okay guys, I'm back. So nandito na tayo malapit sa Ali Mall Bus Terminal. So tatawid tayo. Hinintay muna natin magpula para tayo makatawid. So let's go. Siya nga pala mga idol, ah, matagal-tagal akong hindi nakapag bisita dito sa terminal ng Ali Mall. So titingnan natin naman kung anong mga information ang pwede nating malaman. So shoutout nga pala sa lahat ng mga subscribers, mga viewers natin. Then lalo na si Nick Bus T V. Saka si shoutout.
Idol, pa-shout out.
Pangalan mo sir?
L J.
L J. May YouTube channel ka sir?
Tito Batch T V.
Tito Batch T V. Oh, shoutout po kay Tito Batch T V.
Ingat.
Ayan. Thank you sir, thank you. So ayun, Tito Batch T V, uh, pa-subscribe po mga idol. Nandito tayo sa ano, uh, Ali Mall Bus Terminal. So shoutout din kay Joey the Spotter sa mga YouTube vlogger ng mga bus natin dito sa Pilipinas. So ayun, ngayong araw pala, December two. So pasensya na mga idol, medyo tayo kinakabahan. So ayun, mahiyain pa tayo sa mga mata mga idol. So okay lang yan. Dahil ang pakay naman natin ngayon ay makuha information natin sa mga terminal dito sa Cubao. So matagal din, ilang buwan din ako hindi nakapunta rito. At nabisi tayo sa pag-spotting sa mga iba't ibang ano, ruta ng mga bus natin. Okay mga idol, nandito na tayo sa ano, terminal bus ports. Ang laki nitong ano, ang laki ng Christmas tree. So ayun, oh. Ang laki. Yung paggabi, ang ganda ng ilaw niyan. So dito pala noon, itong building na to, ah, itong terminal na to dati building yan. So nasunog yun mga idol. Kaya ngayon iba't iba na yung mga biyahe na nandito. So doon tayo dadaan para makita natin. So ayun. Ito naman na ano, ito naman na bago ditong terminal, di ko alam kung anong mga biyahe meron dito. So kaya titingnan natin. So ginawa, ginawa na pala tong parking area mga idol, yung dating terminal ng mga biyaheng probinsya. So ayan oh. Okay, Golden Art. So ito naman, U B, ang haba naman ng U B. Bumabiyahe siya ng ano, Anonas Avenue to Ali Mall. So dito ang biyahe niyan. Okay, Provincial Araneta Center. So halos lahat ng mga biyahe ay mga modern jeep na. Hindi ano, hindi na mga bus. Wala na dito yung mga bus mga idol. Puro modern jeep na to eh. So bumabiyahe sila ng ano, Deparo Caloocan, saka Montalban, San Rafael. So yun mga bago rito. Montalban, B L D Tex. Montalban, San Rafael mga idol. Vlog lang mga idol. Montalban, San Mateo. Yun ang mga biyahe dito mga idol. At Montalban, Rodriguez, via Marikina. So ayun, kung papunta kayo sa mga lugar na nabanggit ko, pwede kayo pumunta dito sa Ali Mall na dating bus terminal. Dito lang to sa likod ng ano, Shopwise.
So ito yung Shopwise. Ayan. So sa kabila niyan, nandun yung gateway. So halos pagkakarugtong ng mga yan eh. Saka dito naman sa unahan, nandito yung S M. Yung sa gilid naman, dito naman yung Alimall. So yung mga bus dito noon wala na. So ito na lang mga natira dito. Bumabiyahe sila ng S S Village, Marikina, Parang Marikina. So Fortune, Marikina, Marikina Parang. So halos iisa lang ang mga biyahe dito. At meron din silang Muson, Francisco, Homes via Fairview. Meron din silang Philcoa, hi. At meron din silang Fairview. So meron din silang Rosario Pasig at Citibank, ayan mga idol. So ito naman Novaliches via General San Luis. Saka ah uh, yun, Roces, Pantranco, and Project four. Yun yung meron mga biyahe dito mga idol sa ayan. So ito yun. Okay, sa lahat ng ano, lahat ng mga magtatanong tungkol dito sa akin sa terminal dito sa Ali Mall, pwede pa kayo mag-comment sa baba. Dahil yung dati itong bus terminal ay wala na yung mga prabahing, mga biyahe nating probinsya mga idol. So let's go. Okay. So, kung makikita nyo nun mga idol, ang biyahe dito puro mga modern jeep na. Galing dito papunta dun sa dulo, puro modern jeep. Uh, wala na yung mga biyahe nating bus, mga biyaheng probinsya mga idol. Wala na rito. Eh, ito yung Ali Mall mga idol. Ali Mall bus, uh, Ali Mall mall siya. At ito naman yung S M. So dito lang to banda sa may gilid. So mga hindi alam ha, pero yung mga alam na, ah, uh, syempre salamat sa inyo. So tinanggal kasi yung dating bus terminal dito gawa na nung pagkasunog noon. So na-vlog ko na rin yun eh, yung nasunog. So kaya uh, pinalitan. So lahat ng provincial buses natin ay linipat na ata sa ano, sa Busport Terminal. So pupuntahan din natin ang Busport Terminal, pero isi-separate ko ng video yon. So ako nga pala si Greg T V at maraming salamat sa inyong panonood. So thank you so much. Uh, subscribe po kayo sa aking channel. Pa-subscribe din po ng mga channel. Si Nick Bus T V, Joey the Spotter, at si Sir uh, Tito Batch. Uh, Tito Poch ta, ata yun. Uh, ayun, nakalimutan ko. So ayun, maraming salamat at mabuhay kayo. Bye bye.